Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? At ngayon ay pag-uusapan po natin ang mga bagay na pwede mong gawin para matakot ang lalaki na hindi kumontak sa'yo. At kung handa na kayong lahat, magsimula na po tayo. At muli, be inspired! At ang unang sikreto ka-inspired na pwede mong gawin para matakot ang lalaki na hindi kumontak sa'yo is patunayan na kaya mong mag-no contact sa kanya. Yan ang unang sikreto ka-inspired upang isang lalaki ay hindi magmalaki sa'yo, hindi magmayabang sa'yo, at kailanman hindi ka tiisin ng matagal. Alam niyo mga ka-inspired kung bakit ang lalaki ay hindi natatakot? Okay lang sa kanya kahit hindi siya magparamdam ng matagal sa'yo. Okay lang sa kanya kahit na sabihin natin nahihirapan ka. At okay lang sa kanya kahit na tinitiis ka niya dahil alam na alam niya na nandiyan ka lang, hindi mo siya kayang iwan. Alam na alam niya na baliw ka sa kanya. Alam na alam niya na mahal na mahal mo siya. Sapagkat yun ang pinapatunayan mo. Hindi mo nga kayang tiisin siya eh. Kaya minsan sa inyong relasyon, minsan sa buhay inyong magkarelasyon, dapat patunayan mo sa kanya na kaya mo ring hindi magparamdam sa kanya ng matagal. Dapat patunayan mo sa kanya minsan sa inyong relasyon na kaya mo ring mag-no contact rule ng tuloy-tuloy sa kanya hanggang siya ay humingi ng tawad sa iyo, makipag-ayos at maghabol din. Diba? Alam niya kasi yung kahinaan mo eh. Alam niyang mahina ka. Alam niya na kahit di siya magparamdam sa'yo, nandiyan ka lang. Habol niyang habol sa kanya. Try mo, kapag yung lalaki na yan ay nag-no contact sa'yo at hindi nagpaparamdam sa'yo, subukan mo, hindi ka rin magparamdam sa kanya. Mag-no contact ka din sa kanya. Huwag mo siyang habulin, hayaan mo siya. Tingnan natin kung hindi bumalik yan. Diba? Kasi sa isip niya, pag tinuloy-tuloy niya yung bagay na yan na hindi siya nagpaparamdam sa'yo, maaari kang mawala. Dahil meron kang paninindigan, dahil minsan sa inyong relasyon na patunayan mo na na kaya mong hindi magparamdam sa kanya, na kaya mong lumayo. Huwag ka kasing masyadong marupok at higit sa lahat, huwag ka kasing masyadong tanga. Alam niyo mga ka-inspired, hindi dapat laging puso ang ginagamit mo. Dapat ginagamitan mo ng utak. Huwag kang masyadong malambot upang hindi ka pagsamantalahan. At huwag kang masyadong marupok upang hindi siya magpahabol sa'yo. Matuto kang manindigan sa kung ano ang deserve mo at kung ano ang tama. Mag-no contact rule ka kapag sobra na ang ginagawa niya sa'yo. At hayaan mo na patunayan mo yan sa sarili mo at mapatunayan niya yan sa sarili niya na kaya mo palang mawala at tiisin siya. Upang sa mga pagkakataon ang lalaking yan ay lumayo sa'yo, babalik at babalik yan. Sapagkat alam niya na hindi ka naman maghahabol sa kanya, ka-inspire.
At ang pangalawang sikreto, mga ka-inspired, para matakot ang lalaki na hindi kumontak sa'yo is dalasan ang paglabas kasama ang mga kaibigan. Yan ang pangalawa, ka-inspired. Upang lalaki matakot na hindi kumontak sa'yo at siya ay kumontak na sa'yo, eh dapat pakita mo sa kanya na kaya mo pa rin maging masaya at mabuhay ng payapa kahit wala siya. At sa mga paraan ay lumabas-labas ka kasama ang mga kaibigan mo. Alam nyo, ang lalaki man o babae, hindi nyo man nalalaman ay nag-i-stalk yan. Nakikibalita yan, nakikimarites yan tungkol sa nangyayari sa'yo. Hindi niya lang pinapaalam, hindi niya lang pinapahalata. Pero totoo, concern din yan sa'yo, iniisip ka din yan, naka-curious din yan. Dahil naging bahagi ka ng buhay niya. At ang pag-ibig ay hindi naman agad nawawala. Kahit nga sobrang tagal na, ini-stalk ka pa. Yung pa kayang bago pa lang kayo hindi nagpaparamdam sa isa't isa. Ka-inspired. Sa mga pwede mong gawin, pag nakita ng isang lalaki na okay ka, kahit wala siyang paramdam. Kahit kapag nakita ng isang lalaki na okay ka, masaya ka, goods ka, kahit hindi siya kumukontak sa'yo, eh matatakot siya na hindi magparamdam sa'yo. Kukontak at kukontak sa'yo yan. Dahil maiisip niya na baka magtuloy-tuloy, nakalimutan mo na siya at maging masaya ka na, masanay ka na maging masaya, kasama ang iba kahit wala siya. Ganyan yan, sapagkat ang mga kalalakihan ay mga logical. Ginagamit ang utak kaysa puso, ka-inspired. Sa mga dapat mong isip-isipin upang ang isang lalaki, kung hindi man nagpaparamdam sa iyo ngayon, ay matakot na talaga namang baka mawala ka at muli na siyang kumontak sa iyo, ka-inspired. At ang pangatlong sikreto, mga ka-inspired, para matakot ang lalaki na hindi kumontak sa iyo is magpasalamat sa mga humahanga sa iyo na pangatlo, ka-inspired. Dapat talaga na makita ng lalaki na may mga humahanga sa iyo. Diba? Kahit okay kayo, lalo na kapag hindi kayo okay. Dapat niya makita na may mga posibilidad na may manligaw sa iyo, may mga dumiskarte sa iyo, lalong-lalo na kapag wala siya o hindi kayo okay. Alam nyo, ganyan yan eh. Lalaki man o babae. Kapag nakikita natin na may mga umaaligid-aligid sa isang tao na pinahalagahan natin, ay natatakot tayo. Kahit nag-away pa kayo o nagtampuhan kayo, makakaramdam din yan ng selos. Makakaramdam din yan ng panghihinayang, di ba? Lalo na kapag nagpo-post ka ng mga magaganda mong picture, tapos may mga nagko-comment, may mga nagre-react na magaganda, heart react, o may mga nagko-comment na humahanga sa'yo, nababasa niya yun, dahil ini-stalk ka niya, or may mga nababalitaan siya na may mga nanliligaw sa'yo, may mga nakikita siya na talaga namang nagpaparamdam sa'yo, may mga talaga namang ka-inspired, nababalitaan siya na may mga dumidiskarte sa'yo, ka-inspired, di ka rin niya matitiis. Matatakot siya na hindi siya kumontak sa'yo. Magpaparamdam din yan sa'yo. Eh, ka-inspired, paano yung wala namang humahanga sa akin?
Kaya nga dapat mahalaga na magpaganda ka. Imbis na maglungkot-lungkutan ka, lagi kang umiyak dahil di kayo okay, lagi kang sabihin natin magkulong sa kwarto mo o magdrama, ang gawin mo na lang mag-self-improve ka. Magpa-sexy, magpaganda, para maraming humanga sa'yo. Merong mga lalaking magpakita ng paghanga sa'yo at kapag nalaman niya yon, di niya gugustuhin yon. Isa sa mga sikreto upang siya ay matakot na baka mawala ka at siya ay kumontak na sa'yo, ka-inspired. At ang pang-apat na sikreto, mga inspired, para matakot ang lalaki na hindi kumontak sa'yo is gawin pang kaakit-akit ang sarili. Yan ang pang-apat, ka-inspired. Alam nyo, napakahalaga niyan. Kung ang isang lalaki ay iniwan ka, kung ang isang lalaki ay ginost ka, kung ang isang lalaki ay biglang hindi nagparamdam sa'yo, nabalitaan mong meron na siyang iba, ipinagpalit ka sa iba, meron siyang kabit, o sabihin nating nagtampo sa'yo, nagalit sa'yo, nag-away kayo, at dahilan kung bakit hindi kayo nagkokontakan sa isa, at ang lalaki tinitiis ka, pinababayaan ka, para bang wala nang pakialam sa'yo, eh talaga naman ka-inspired, imbis na maghabol ka, imbis na ipakita mong masyado kang apektado sa nangyayari sa inyo, eh mag-self-improve ka na lang, mag-focus ka na lang sa sarili mo, mag-focus ka sa ikadadagdag ng value mo at makikita mo ang resulta. Ang lalaki kapag napansin niyang tumataas ang value mo, let's say mas nakikita niya mas lalo kang gumaganda, nakita niyang mas lalo kang sumisexy, nakita niyang mas lalo kang nagiging maporma, nakikita niyang mas lalo kang matagumpay, nakikita niya na mas lalong maraming humahanga sa'yo, nakikita niya na mas lalong tumataas ang value mo, mas lalo kang nakikilala ng iba, mas lalong maraming nanliligaw sa'yo, mas lalo kang nagiging kaakit-akit pa. Ang isang lalaki ay makakaramdam ng pagsisisi at makikurious siya sa kanyang sarili kung tama ba ang ginawa niyang desisyon na pabayaan ka at tiisin ka at di magparamdam sa'yo. At makakaramdam siya ng takot. Sapagkat ka-inspired kapag ang lalaki may interest pa sa'yo, kapag ang isang lalaki meron pa ring attraction sa'yo, ay meron ka pa ring value sa kanya. At kung may value ka pa rin sa kanya, ang ibig sabihin lang niyan, pwede pa rin siyang matakot na mawala ka. Dahil sino bang tao ang hindi matatakot na mawalan ng isang bagay o isang tao na mahalaga sa kanya? Kaya unahin mo ang sarili mo. Imbis maghabol ka, unahin mo ang sarili mo. Imbis na magmakaawa ka sa kanya, pilitin mo siya, kulitin mo siya, panay chat, panay text mo sa kanya, panay call mo sa kanya, nanggugulo ka sa kanya, panay iyak mo dyan, at lahat ginagawa mo para lang bumalik siya at kausapin ka niya, pero hindi naman niya ginagawa, di ka niya pinapansin. Tinitiis ka niya, di ka niya nire-replyan, di nagpaparamdam sa'yo, di sinasagot ang tawag mo. Hayaan mo siya, mag-focus sa sarili mo. Tumingin ka sa salamin at sabihin mo mas lalo kang magpapaganda. Gawin mong kaakit-akit ang sarili mo. Mag-self-improve ka pa. Gawin mong lahat upang mas lalo kang gumanda. At pagdating ng araw, maniwala ka, magpaparamdam niya sa'yo. Matatakot siya na baka maraming umaligid sa'yo. Matatakot siya na baka maagaw ka ng iba. At matatakot siya na kapag siya ay hindi pa kumontak sa'yo, ay maaari kang mawala sa buhay niya at maunahan pa siya ng iba, ka-inspire.
At naman naman sikreto, mga ka-inspired, para matakot ang lalaki na hindi kumontak sa'yo is talagang huwag ka na makipag-usap sa kanya na panlima at pinakahuli, ka-inspired. Alam niyo, kung sa lalaki hindi nagpaparamdam sa'yo, huwag mo rin siyang kausapin pa. Diba? At kung sakali mang tumagal na hindi ka niya pansinin at biglang dumating ang araw na bigla siya mag-message sa'yo, biglang mag-chat, biglang tumawag, biglang kang kinausap, kinamusta, eh huwag mo siya agad pansinin. Diba? Dapat kanyang paghirapan. Yung iba kasi sa inyo, easy to get eh. Yung iba sa inyo, madaling makuha. Eh, ka-inspired, miss na miss ko na rin kasi siya eh. Yun lang naman ang hinihintay ko, mag-message siya. Yun lang naman ang hinihintay ko, mag-reply siya. Yun lang naman ang hinihintay ko, mag-message na siya, tumawag na siya. Eh, pagka ganun, mas babalidate mo na naman siya. Dapat medyo magpakipot ka. Dapat medyo magpa-hard to get ka. Diba? Kung talagang natauhan yan, kung talagang mahal ka niyan, hindi yan titigil, hahabulin ka pa rin yan. Pag-e-effort yan para lang makuha ka niya ulit. Para lang maging okay kayo, para lang bumalik ka. Ganyan yan ka-inspired. Alam nyo, dapat ganyan eh. Kapag nagpapahabol yung lalaki, huwag mong habulin. Ikaw ang magpahabol sa kanya. Kapag ang isang lalaki tinitiis ka, huwag mo siyang kulitin. Tiisin mo din siya. Dapat mas mataas din ang pride mo. Lalo na kapag alam mo wala ka namang ginagawang masama or wala ka namang mali. Pero pag may mali ka, mag-sorry ka. Mag-sorry ka, humingi ka ng tawad pag may mali ka. Pero huwag naman yung panay habol ka. Ngayon, kung wala kang ginagawang masama, bakit ka maghahabol? Bakit mo siya kukulitin? Kaya sa part, gusto ko ng closure. Gusto ko malaman yung dahilan niya. Hindi nga nagpaparamdam eh. Pinapalaki mo lang ulo niya. Habol ka ng habol. Kulit ka ng kulit. Tanong ka ng tanong. Hindi ka nagpaparamdam eh. Hindi ka nga sinasagot eh. Tingin mo ba hindi niya alam yon? Na gusto mo ng kasagutan? Mababalidate mo lang siya ng mababalidate. May spoiled lang yan. Lalaki lang ulo niyan, magiging mayabang lang yan. Mas lalo lang magpapahabol yan. Mas lalo niyang mai-enjoy yung pagmamayabang niya. Kaya mag-no contact ka pag siya ay nag-no contact sa'yo. Kung tinitiis ka niya, tiisin mo rin siya. Kung di siya nagpaparamdam sa'yo, huwag ka rin magparamdam sa kanya. Upang makita niya ang katotohanan na hindi lang naman siya ang lalaki sa mundo. At hindi ka patay na patay sa kanya. At kayang mabuhay ng walang lalaki sa buhay mo. At kaya mong maging masaya kahit wala siya sa buhay mo. At kaya mong magpatuloy. At kaya mong mas lalo mag-improve at mas maging high value kahit wala siya. Maging masaya kahit wala siya ng lalaki, ay babalik din yan sa'yo. Nakakaramdam ng takot niya na kapag hindi ka pa niya kinontak, ay maaaring matapos kayo or mawala ka ka-inspire. Max Part lang po, maraming salamat po Max Part sa pagtapos po ng vlog nito. Huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment, and share na rin po upang makatulong din tayo sa iba. At sa mga di pa po subscribe, subscribe na po Max Part at click nyo na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago po akong i-upload na video. At sa mga gusto magpa-coaching or magpa-advise, pakimessage lang po ako sa yung Facebook o yung profile picture ko. At pakichat lang po ako sa Messenger. Ako mismo magre-reply sa chat nyo, sa message nyo. Pag-usapan natin niya mabuti, ako mismo magbabasa ng mensahe nyo. Maraming maraming salamat mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!